Yo, mga parekoy, kamusta kayo? Kakatapos lang ng trabaho namin, mga parekoy. Hindi na nga ako nakapag-video at matindi yung ginawa namin. Gasakan naman talaga yung pinuntahan namin eh. Malupit. Ngayon, nandito kami, mga parekoy, sa ano, sa office namin kasi dito kami nag-aantay ng sasakyan pauwi. Ngayon, eh, sarado tong office pero dito pa rin kami at kahit Sabado, Sabado at Linggo kasi ang ano dito eh, ang off. Kaya, aray ko, sakit ng likod ko, <laughs> putik. Sabado at Linggo kasi ang off dito, kaya yun, kami lang ang tao. Dalawa lang kami ng ano, partner ko na magkasama ngayon. Eh, ang nangyari nga, inaantay namin yung bus para makauwi na. Grabe. Grabe yung ano, mga parekoy, grabe yung sakit ng ano, likod. Nagbungkal kami ng lupa. Hindi ko na nga na-videohan sa sobrang busy din, mga par. Grabe. Pero ano, okay naman siya. Madali lang siya, kaya nga lang ang problema ano, yung nakaano ka, nakaupo ba, paano ko ba sasabihin, yung basta masakit sa likod, nakakangalay yung likod, kaya ano, pagka habang tumatagal ng tumatagal nakabubungkal, eh di ang nangyayari, sumasakit yung likod. Eh, sakit nga ng likod ko eh. Kailangan ng manghihilot. Kaya mga pare, ito yung ano, sa office namin, oh. Yan, dito kami lagi hinahatid pagka ano, pagpapasok dito, pagka yung uuwi dito din. Kasi pagka yung ano, papasok na, pagdating namin dito, eh di ano, ang susundo sa amin ay yung amo namin, yung may patrabaho. Kung ilang kami, yun. Di susunduin kami, pupunta kami sa farm niya. Ganun. Naman noon, pagkagaling sa ano, sa farm niya, eh di mangyayari, hatid din kami dito. Pa uwi, tapos eh yun, antay lang ng bus, di pa uwi na rin. Kaya yung mga parekoy, sayang nga hindi ko na-videohan kasi talaga bang ano, ang dudumi naman talaga ng mga kamay at hindi na makahawak din ng ano, cellphone, kaya hindi na ako nakapag-video. Pero grabe, ang luang nung inano namin, nung pinagbungkal namin, hindi talaga biro mga parang ano, trabaho dito. Kailangan ibuo din talaga ang dibdib mo. Kung talagang ikaw ay mahina-hina ang loob ay wala, hindi ka tatagal, bibigay ka. Sa sobrang hirap din talaga. Mahirap mga par. Sinasabi ko. Kala nyo lang eh masarap at nasa ibang bansa. Nakabaw! Mahirap. Kaya yun mga par. Dyan na muna kayo at grabe, parang ano, parang akong lalagnatin eh. Parang sama ng damdam ko eh. Nabaguhan yata sa ano na yon. Hindi man sa nabaguhan kasi kahapon matindi rin yung ginawa namin eh. Eh ngayon naulit eh sumakit pa rin. Sa bagay, nakakasakit naman talaga ng likod yung ano na yon, yung ginagawa na yon. Kaya mga par, sige, dyan na muna kayo. In-update ko lang kayo sa mga ano, pinagagagawa natin. Sa susunod, pagka may pagkakataon magbibideo ako. Kaya God bless sa inyo mga par. Ingat kayo palagi at mahal na mahal ko kayo. Love you all.